A, ang bago nilang, ah, alam mo yung panaka-naka, may nilalabas yan na kwan eh.
Brilliant idea.
Ah, okey, okey.
Ah, ang ah, Pilipino raw po, mas marami na ngayon mm-hmm. o mas malaki na ang ginagastos pagkain-kain sa labas
Kaysa yung kanila mismong nag, nagluluto.
kesa sa bahay po.
Nagluluto sila.
Ah, mas marami na po yan ang ah,
Kumakain sa labas, in effect.
oo, oo.
Wala nang panahon na
Mas malaki na po ang ginagastos nila sa pagkain sa labas, sa kanilang transportasyon at sa education. Yan. Ang share po nitong tatlong items na to sa total budget ng isang household, eh palaki ng palaki. Transportasyon, edukasyon, at saka kain sa labas.
kain sa labas. Hmm.
Yan. So ano-ano magagandang negosyo ngayon?
Ayan, yung mga karinderya.
Transportation, kaya nga po.
Karinderya, transportation.
Kaya may Grab, may
Kaya nga namimihasa yung Grab na yan eh.
ano no negosyo, kain sa labas. Yan. Baka kundi mang, kasama kaya sa kain sa labas yung delivery?
Mhm.
Kasama yon sa tingin ko.
Kasama yun eh, no?
Kasama 'yan.
Kasama yon.
Yan ang mga negosyo ngayon. Education. Pero hindi kumikita mga private eh.
Oh, hindi.
So saan ginagastos ng household yun? Kung palaki ng palaki.
Yung educational budget,
Ah, baka yung allowance ng mga bata.
pwede.
Pwede, mm.
Pwede, yan. Yung kanilang mga gamit.
Yan. Pwede rin yun. Yung kanilang, hindi.
Oo, hindi sa matrikula ka mo.
Kaya yung kanilang pag, paggamit ng cellphone.
Ayan.
Kasi ano yan eh, uh, distance learning, whatever it is, yung mga ganong klase.
Oo.
So, kailangan gastusan din 'yan, oo.
Gagastusan nila yun. Hindi na gagastusin ng gobyerno yun eh.
Okay. Ah, mahigit one percentage points ang mga in-increase nitong tatlong items na to.
Mhm. Mhm.
So pag tinotal mo yung one <laughs> percentage points na yun, mahigit ah.
Mhm.
Ang laking pera nun.
Hmm.
Bilyonan, the hundreds of billion. So,
Pero nakapagtataka, ito paring Conrad, kagabi, paring uh, Joel, meron akong nakausap.
mm.
Nakapagtataka, ha?
Mm.
Ito, malaking bagay dapat ito sa lahat ng mga eskwela natin, lalong-lalo na sa, sa, sa mga S U Cs.
Oh.
Uh, <clears throat> at saka sa private sector din.
Mm.
Alam mo ba kung ano yung ano English uh, English for non-English students?
Okey.
Ang nagtatayo, hindi tayo.
Sino?
Mga Koreano, mga Japanese, mali.
Eh di, tayo nga,
Alam mo totoo 'yan, ah
Kaya sila pumupunta sila dito, pero pero aral
para mag-aral mag-English.
Oo.
mag aral ng English, pero ang Ang teachers, ang mga ano tayo.
Tayo.
Pero yung nagtatayo, yung mga entrepreneurial,
Eh oo,
Sila may business.
sila may business.
actually nabanggit mo yan kasi I met a Japanese, he's a young guy, a Japanese entrepreneur. Yung kanyang chain ng mga eskuwelahan nasa mga mall pare, itong malalaking mall.
Yes. Yes. Oh.
Tapos, eh, kinukuha nga ako mag magturo ng taekwondo ganyan, nagtu
Sino mga estudyante?
Mga ano,
Sino?
mga hindi,
foreigners.
Foreigners din.
foreigners, mga Koreano rin tapos ang teacher,
Foreigners.
Koreano.
Pilipino.
Pilipino.
Ah, kinukuha nga ako magturo daw ng taekwondo.
Hindi, may Pilip...
Pero ayaw mag, ah, mag, ah, register sa national, sa N S A o sa P O C. Sabi ko, "Hindi pwede yan, mapoproblemahan ako."
Hindi pwede, oo.
Hindi.
Ano kayo, kolorum?
Oo, colorum ang gusto niya pero malaking bayad.
Ah, alam sana sinabi mo, alam ko uso ang pogo.
Oo, ang dami nila ha ano nakonekta na niya sa lahat ng malalaking mall ni Hans pare, eh, nakuha niya lahat.
Pero hindi tayo magpwedeng style pogo. Oo.
Eh, foreigner siya, Koreano.
Foreigner yan.
Foreigner to.
Ang bata pa nga, eh, only mid thirties gano'n, eh.
Eh, ano ibig sabihin nun? Hindi tayo marunong magnegosyo?
And kaya nga English,
Hindi, yung...
Empleyado lang tayo?
ah, medyo may element of Christian ano pa nga, eh, so meron sinabi gano'n, eh, relihiyoso, eh.
Oh, meron, meron ganon. Meron silang ganon. Ang ano ko, nasan yung go, go negosyo? Eh, mentoring.
Right, right.
Ha? Hindi.
That should be Filipino run, 'di ba?
Akala ko, Pilipino may
Oo.
Ikaw naman.
entrepreneur yan.
No, go negosyo, pandyaryo lang yan.
Ay, hindi ba, hindi ba katotohanan ito?
Hindi naman nangyayari sa totoong buhay yan eh.
<laughs> Hindi ba katotohanan to?
Ay, hindi, wala. Kumbaga, parang pelikula lang yan.
Ah, malaki yung singil, ah, malaki yung tuition nila, ah, hindi hindi siya biro.
Malaki. Malaki, sige.
Mahal!
Oo, unang-una nasa mall siya tapos,
Mahal, mahal.
Oo.
ah, ganda yung ano
At marami.
Tsaka ngayon kasi, meron mga Pilipino dati nagtuturo sa China ng English.
pang business model, ah. Oo, oo.
Nag, meron ako kakilala, umuwi na siya at sa uh, via internet na yung kanilang
Hmm.
Yung kanya,
klase.
Oo, oo.
yung kanyang klase.
Oh, eh, kaya na, yan ang mas ma, mas malaki ang kita.
Yan ang isang business.
Oh.
Na, na, kaya nga nagtataka ako, wala nag, walang nagpapasok sa ganyan.
Eh,
By the way, is that under the ambit of ano ba, hindi hindi DepEd re re D T I and the rest of the ano.
You register. Oh, something like D T I yan. Mm.
Interesting, ah.
oh.
Oh, and then, ang ano kasi nila, ang kanilang come on din, well, eh, mga, eh, yung Koreano to Koreano, ganon, di ba?
Pati tax scheme scheme niya.
May Christian, et cetera.
Oo.
Ang kanilang come on din, maayos yung kanilang pagpasok dito. In other words, hindi sila na, hindi sila na nababara kung saan-saan.
Okay.
Okey.
And then they provide dormitory, mga ganon eh.
Oo nga, eh.
Okay.
Kumpleto.
Ito daw, tumataas daw po ang average income ng Filipino family.
Ah, tumaas na.
Okay, uh, malaki-laki ang tinaas, ha? fifteen percent.
Two income, two income household yan.
Okay, uh, uh, in two years, yung uh, last year, ang naging income, to three hundred fifty-three, three hundred fifty-three thousand. Noong twenty twenty-one, three hundred seven thousand lang yan. So fifteen percent increase.
Mm.
Pre-pandemic po, nasa three hundred thirteen.
Bumagsak yan nung pandemic eh.
Okey. Understandable, oh.
Oh, pre-pandemic, three thirteen, bumagsak na ng three oh seven nung pandemic. Nung last year, umakyat na sa three hundred fifty-three thousand.
Mhm.
Average uh, yearly income po ng Filipino families.
Yearly income 'yan, hmm.
Yearly average.
Average, oo.
At saka yung income na yan, hindi lang isang tao kumikita dyan.
Two income, family. Three, minsan three.
Uh, oh, four pa nga eh.
Mm.
Okay? Eh, pero ito yung mga family average.
Mhm.
Mm.
Ang problema, yung mga below the average.
Yes. Average. Yes.
Ayan po ang mga problema.
Yes.
Yan. Na kailangan maiangat. Okay?
Mhm.
Yan yung mga ayuda.
Yan ang kailangan maiangat.
Yan yung ayuda network.
Mm-hmm. Ang problema din sa statistics na to, hindi naman sinasabi kung ilan yun nandoon sa level ng average. Okay? Kung yung uh, nasa level ng average, kung one percent lang, eh tapos ninety percent below average na. Anong klaseng statistics yan? Wala kang mapupulot. Di ba?
Mm.
Pati yung ano.
Ah, pag naglagay ka ng average ng ganyan, dapat malaman kung gaano karami yung tao doon.
Oo.
Kaya may problema tayo sa ating statistics dito sa Pilipinas.
The way we handle it. Pati yung ano, pati sinas...
Anong the way we hunt?
Hindi.
Talaga.
<laughs> Pati,
Ibig sabihin, ginagamit lamang yan para mapabango ang ano.
hindi, hindi naman. Ang sinasabi ko lang, eh, kaya tayo napupulaan minsan sa, ano, sa global conferences eh.
Hindi naman. Oo. Ah.
Kasi nga, yung ating mga ano, parang hindi tumatug, hindi tumutugma,
Kulang-kulang.
Hmm.
kulang-kulang.
Kulang-kulang.
Alam mo yung sinasabi ni pare?
Yung employment,
Yan. Oo, eh.
sixty percent lang pala ang binibilang sa labor force.
Oh, eh, paano yun, di ba? Eh, napaka, oh, halos, oh, ganun eh.
Kaya ang ating employment rate, eh full employment. Grabe.
Paano yun? Kagaya niyan, yung sinasabi mo, parang Conrad,
Mm.
Sa average.
yung tungkol sa average.
Eh, average, eh baka napakanipis nun. No, nandoon sa average at saka above average.
Hindi, up, ang, above, yung above average, baka one percent. Yung average, baka twenty. O eh di, nasaan na yung ano, eighty?
eighty, <laughs> nasa laglagan.
Eh, yun ang pro-
Mm.
Na, yan.
ay, nako. Dapat yun ini-explain eh.
Dapat yan merong, uh,
Pati yung income, yung sinasabi niyang income.
Okey.
Saan nanggagaling yun? Ano yan? Employ, employment? Two income family? Three, four?
uh, basta average. Marunong ka pa. Marunong ka pa sa P S A.
P S A, P S A ito eh.
Uh, P S A yan eh.
Oo, tama.
Ha?
Tama, tama. Mahirap pa na eh.
Uh, huwag ka naman marunong pa dyan.